Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Mahal ni Ana ang kanyang maliit na apartment. Hindi ito marangya, pero maayos at maaliwalas. Lagi niyang nililinis at inaayos. Isang araw, habang siya ay nag-aalis ng alikabok, naisip niya, "Kung ganito ko inaalagaan ang tahanan ko, hindi ba't mas lalo kong dapat alagaan ang buhay na tinitirhan ng Espiritu ng Diyos?" Sabi ni Pablo, pinili ng Diyos na manahan sa atin. Hindi ito basta paglalarawan lang. Ito ay totoo. Banal at mahalaga ang ating buhay dahil nasa atin ang Espiritu. Kaya dapat nating pag-ingatan kung ano ang pumapasok sa ating puso at isipan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pamumuhay na nagpapakita ng kabanalan ng Diyos, sa pagpili ng pagpapatawad kaysa sama ng loob, at katapatan kaysa pandaraya, at kalinisan kaysa kapabayaan. Nakakaapekto rin ito sa pakikitungo natin sa iba. Bawat mananampalataya ay templo rin ng Diyos, kaya dapat tayong maging mabait, matiyaga, at magalang dahil sa pagmamahal natin sa kanila, pinararangalan natin ang Diyos na nasa sa kanila. Na-realize ni Ana na ang pag-aalaga sa tahanan ay hindi pabigat, kundi pagpapakita ng pagmamahal. Ganoon din ang paggalang at pagsunod sa Diyos. Tugon ito ng pasasalamat, hindi isang obligasyon. Ang ating buhay ay tahanan ng kanyang presensya. Dito nagmumula ang ating halaga at layunin. Mamuhay ng may kamalayan sa presensya ng Diyos at panatilihing handa ang ating buhay para sa kanyang gawain, mula sa puso at hindi napipilitan. Kung ang buhay mo ay templo ng Diyos, anong bahagi nito ang nais niyang baguhin o pasiglahin ngayon? Panginoon, salamat po sa paggawa sa akin bilang iyong tahanan. Tulungan mo akong mamuhay ng may paggalang sa iyo at maipakita ang iyong presensya sa iba sa pangalan ni Jesus. Amen.